Hello, good P M. Ang lakas ng ulan dito sa amin. Fresh na fresh tayo kasi katatapos lang natin mag-taking a bath. Ayan. Kumusta po ang lahat, no? Na-miss ko kayo. Promise. Iano ko lang konti. Ayan, ganun. Ayan. Kumusta? Totoo lang masakit ang nangyari. Hindi tayo magawa. Grabe hirap. Tapos mawala ara, no? Sobrang sakit sa loob yun. Ano, napakahirap pa. Wala pa ako pala, wala pa pala akong supply, guys. <laughs> Ang lakas ng ulan talaga. Ang supply sa buhok ko. Katatapos ko ang ligo. Sanay na ako din magsuklay. Thank you for watching. Thank you. Thank